Hi, good morning, good morning, good morning, good morning once again. Nagbabalik ang inyong lingkod na si Galagal Vlog, no, mga idol? Alright, alright, alright. Shout out, shout out, shout out. Okay, this time mga idol, at tayo papasok na sa ating trabaho. Araw ng Monday, no? Mga idol. Alright, aba. Imposible, no? Ganito yung daanan ngayon at 7 o'clock na ng umaga, no? At maluwag, no, mga idol? Anong mayroon at maluwag? At baka holiday na naman. Baka nga holiday ngayon, no? Alright mga idol, shortcut tayo. Kasi matagal yung stoplight dun eh. Kaya dito na ako dumaan sa looban ng Sinagtala. Yun ang ano mga idol, nandito tayo sa may Batasan Hills, sa may IBP Road, no? Alright mga idol, may napansin ko lang ay walang ka-traffic-traffic ngayon, no? Hindi ko alam kung holiday ba ngayon, ano ba ngayong araw na ito, no? Eh, Monday na Monday naman. But, ba't walang traffic? <laughs> Hinahanap ko yung traffic. <laughs> Usually, pag ganitong oras, masikip dito sa Batasan, di ba? Nagkukumpulan yung mga sasakyan at motorista. Pero ngayon mga idol, ayun ay walang ka-traffic-traffic at maluwag ang daanan, no? Okay. Ang oras natin mga idol ay 7:09 na ng umaga, no? Okay. <coughs> Napasarap kasi yung tulog natin. Napasarap mga idol. Kaya shoutout, shoutout sa atin lahat. Yan, andito na tayo sa may Commonwealth. Okay. Mga idol. At papasok na naman tayo sa ating trabaho ngayong araw ng Monday. Oh, wala talaga ka-traffic-traffic mga idol. Anong mayroon? Bakit walang traffic?
What?
Holiday ba ngayon?
有人。
Holiday nga yata ngayon.
Ano bang mayroon ngayon at bakit holiday? Yan na mga idol, nandito tayo sa may Tandang Sora, ay Luzon Avenue, papasok. Alright, alright. Yan na mga idol, malapit na ako sa aking pinapasok ng trabaho. Alright, alright. Check it out, check it out. Oh! Good morning to! Tol! <laughs> Pwede naman. Walang ballpen. <laughs> Ah.
Ano, katulong yan dito?
Hmm.
Yun ba si ano? Si...
Yun si ano, si Sir Misato, tatay ni ano, tatay nung asawa ni Colonel.
Hindi ko pa na-meet yun.
Hindi pa namin yun.
Okay na to, pre?
Oo.
Si ano, hindi ko pa nga na-meet yun eh. Colonel Tangko eh. Ma'am Lela, no?
Oh, tiyo.
Ano po tayo doon na?
Yan na nga no, mga idol, nagsulat muna tayo ng ating ang pangalan sa gate para tayo ay identify na dito tayo nagtatrabaho sa loob ng subdivision na ito, no? And then, para makilala na tayo kung saan tayo nagtatrabaho, okay? Alright mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay suportahan niyo po yung aking YouTube channel na Galagal Vlog.